Ang aga-aga kong nagluluto ng fish! Tara! <laughs> Dilis! Ang ganda ng mga dilis, ang liliit. Ang sarap kasi siyang papakin. Pampadagdag ng dugo. Dapat kakain tayo ng mga mga pagkain pangpadagdag ng dugo. Sardinas, dilis, para marami-rami tayong idodonate na dugo. Ang init dito sa labas. Anong oras pa lang? Ubos na kasi yung aking dilis. Kaya, luto ulit. Ayan o, masarap siyang ano, itlog at saka dilis, mga pagkain pampadagdag ng dugo. Bago ka mag-donate ng blood sa blood bank. Hmm.